Hello guys! Welcome back to my channel. Regine! Kung walang Re, walang Jean. Ito po ang inyong manay, mami. Ang mga luto ko kasi guys, tig-iisang putahe lang bawat. Kaya katulad ng isda, yan. Prito lang yan. O kaya paksiw. Sa gulay naman, isa lang din yan. Isang klaseng gulay lang. Andiyan na yung lahat-lahat ng mga pang-almusal na mapagpilian nila. At isang klase ng karne. It's either manok or pork. Ngayon guys, ang linuto ko ay, iluluto ko ay chicken curry. Ang kaso guys, grabing mahal na talaga ng patatas or sayote. Kaya nakaisip ako guys ng substitute. Ito ang naisip ko guys. Dahil medyo mura-mura. Ito lahat oh, fifteen pesos ito lahat. Ilang piraso lang ito. Pito. Pitong piraso lang. Tsaka mura lang din naman ang takal ko sa aking paninda, isang takal. Kaya binabudget o estimate ko rin guys kung tutubo ba ako. Kaya iniisip ko kung gagamit ako ng patatas at saka sayote, ito na lang ang aking ginamit guys. Isa pa, meron naman akong mga tira dyan na carrots. Kaya ganito guys, sa mga pagluluto, medyo grabe na talagang mahal ang mga bilihin ngayon. Kaya hahanap ka talaga ng paraan para kung anong mapagpalit mo sa mga original na ano gulay na mga iluluto mo. Try ko guys kung mabenta ba or <laughs> hindi. Sana pray ko mabenta na lang. Tingnan natin guys.
So, ayan guys, luto ng aking chicken curry. Ayan, kahit Baguio beans lang at carrots ang nilagay ko guys. Pero naman, ewan ko kung masarapan sila. Sana pray ko na maubos. Ayan guys. Chicken curry ni Manoy na hinanapan ng paraan kung ano ang mailagay na murang gulay. Yeah, naubos ang aking chicken curry guys. Thank you. Naubos ang tinda ko. Naubos. Ding, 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 ding. Shout out, bye-bye. Ayan guys, may ipin na po ako. Ayan. Nagpalagay na po ako ng ngipin. Nawala na yung takot ko guys. Ayan. Hirap para magpalagay. Nagpa-practice pa. Mahirap magkain. Ang dami pagdadaanan. Kung ano-ano mo malasahan mo. Pero okay lang. Tiis-tiis lang talaga. Shout out sa channel ni Ding Colorful at Lynn's Heart Vlog. Thank you!